Nasa linya natin, Quezon City 4th District Representative Bong Suntay. Congressman Bong, magandang umaga. Si Joel Zobel po ito.
Hi Joel, magandang umaga. Good morning, good morning sa'yo.
Oo, good morning.
At siyempre,
Opo. Buti nabigyan kayo ng oras, no? Makapagtanong. <laughs>
oo, eh, akala ko hindi ako makakapagtanong. Alas 6 pa ako nakaupo doon.
Pero ano impression ninyo doon sa mga tanong ninyo sa mga Discaya?
<laughs>
O sa kay Curlee Discaya, Congressman?
Well, of course, yung impression ko is, hindi naman pwedeng sabihin na walang katotohanan yung sinasabi. I feel that partially, eh, merong katotohanan yung sinasabi dahil madami siyang sinasabi which is against their interest. Ibig sabihin, yung makakasama sa kanila. Pero inaamin nila na ginagawa nila. Pero hindi rin, in a way, pagka sinabing ayaw naman nilang gawin yon pero napipilitan lang raw silang gawin, yung sinasabing kalakaran na nangyayari, ay ako, I feel ginagawa rin nila yon talaga para makakuha ng kontrata sa gobyerno. Ang masakit lang is yung revelation dahil alam mo, napapasama lahat. Dahil ako, hindi ako para sa akin, I feel hindi lahat ng
Binanggit, mga binanggit.
mga binanggit
Sangkot.
sangkot o na masasabing tumatanggap o kumukuha. Dahil alam mo, that sends a chilling effect. Hindi lahat ng mambabatas that has project, ibig sabihin, eh, tumatanggap ng pera para doon sa proyekto.
Actually, halos lahat ng representative sa QC binanggit doon eh.
Dahil
Congressman.
that it gives a bad connotation, ha? Dahil, for example, maaaring nagagamit lang ang pangalan eh. Kung hindi personaling nakausap o personaling kagaya ng sinabi ko binigay, then the names can just be dropped o maaaring binanggit lang. Dahil alam mo naman dito sa atin, uso yung gamitan ng pangalan. Ah, para kay ganito ito eh, kaya kukunin ko sa'yo.
So lumalabas para mga hearsay lang yan, Congressman.
Yun ang ano. Oo, hearsay lang yan. Kaya nga ang punto ko doon sa aking pagtatanong, doon sa binanggit mo, doon sa nilista mong mga pangalan, sino ba talaga yung nakausap mong personal? Sino yung sinasabi mong naabutan? Kasi kung hindi mo rin nakita ang personal yan at wala tayong prueba o wala tayong resibo, ay that's hearsay. Pero kung ang sinasabi mo nga eh, ikaw ang mismong nagbigay, at merong mga ibang makakapagpatunay na nakakita na talagang pumunta sa iyo at makikitang makakapagpatunay na talagang tumanggap sa iyo, then that's a different thing. Ang akin lang, yung mga hearing na ginagawa natin, kailangan talaga may mananagot. Hindi pwedeng hearing lang, hindi pwedeng may pinapangalanan lang. Kailangan mula doon, kailangan may kasuhan, kailangan may managot para sa akin.
Okay.
Hindi, baliwala yan.
Ito lang, Kong, no, kasi pinuna ng mga kongresista ron, bakit 2022 hanggang kasalukuyan lang yung nilagay ninyong sinasabing mga alingasngas sa flood control? Eh, considering na sila ang isa sa mga top contractor during the time of Duterte, during the time of Noynoy Aquino, but conveniently tinanggal nila yung mga nangyari noong 2014 o hanggang dumating yung Marcos administration. Concern nyo ba yon, Kong?
Well,
Sa inyo?
yung sa akin, while concerned ng mga ibang nandun, actually, tinanong ko rin yan eh. Ang sinabi nila is nangungontrata sila since as far back as 23 years ago. So, ang tinatanong ko nga, paano yung kalakaran? Ano yung sinasabi mo? Kung sinasabi mong kalakaran ngayon may bigayan, bakit ang nasasakop ng iyong affidavit eh itong recent lang, 22 to 20, 23 to 22 to 25? Ang sinasabi niya, eh dahil raw ngayon panahon raw to, mula 22 to 25, doon na naging parang ano, doon naging rampant, doon naging blatant, doon naging malakas yung hingian. Kasi sinabi, doon lang raw inimplement yung three-strike rule. Pero nung tinanong nga, eh, yung three-strike rule was as early as 2015. Andun na yung batas. Pero ang pinapaliwanag nga niya, hindi raw ini-implement nung mga panahon, nung mga 2015, at lately na lang in-implement during the time of President BBM, ngayong administrasyon na ito. Nung tinanong ni Congressman Egay Erice, ang sinabi nga niya, eh di parang double barrel pala yung nangyari, itong three-strike rule, imbis na makatulong sa gobyerno na maayos yung mga kontraktor na nakukuhang nagbibid, eh nagagamit pa itong three-strike rule para manghingi sa mga kontraktor. Pero ako, from the story, lalo na yung mga dinisclose ni Bryce Hernandez at talagang Parang naging lumakas ang loob, naging blatant yung hingian ng mga kawani ng DPWH. Alam mo, ang masama, dahil madaming ghost project, eh, kung ayaw ko, makikita mo yung picture na pinakita, yung madaming pera sa mesa.
Ay, ngayon lang ako nakakita ng ganung karaming pera. Parang bundok ko eh.
And then, galing dun sa mga ibang dokumentong nakita namin dito sa Bulacan ng mga ghost project, then that's different. Yung mga ghost projects na yon cannot be initiated by mga sinasabi natin politiko. But siyempre, ang connotation, baka nakinabang rin yung politiko. But hindi gagawin ng politiko yun eh. Dahil kunyari, bakit mo gagawin sa distrito mo na walang proyektong mapapakita, eh pinagmamalaki mo yung proyekto? Then, ang ibig sabihin,
Baka ang sinasabi ninyo, ang mga ponente rito, mga DPWH officials.
well, ganun talaga yun. Eh, kaya nga kita, iba yung lifestyle na ipinapakita ng mga ibang kawani. Hindi natin nilalahat ha, dahil ako, naniniwala ko, kagaya ng politiko, may mga kawani ng DPWH na matitinurin talaga at ang gusto lang magtrabaho. Pero meron talaga mga bad eggs. Kagaya rin ng mga some elected officials, meron rin talaga mga bad eggs. At siguro, kaya lumakas ang loob ng iba, nagkatulungan, yung nagkagayahan, nagkakopyahan. Which is, yun nga yung sinasabi ko, we people, both tayong lahat, we should hold both elected at saka yung mga appointed officials accountable for their action. Kaya nga dito sa investigasyon na ito, mababaliwala ito. Alam mo,
Initially doon sa mga na umarap sa Kongreso kahapon, eh, tingin nyo sino dapat makulong na dyan? At meron ng matibay na ebidensya para sila ipagsakdal.
ako para yung mga may resibo, pagdating dun sa kawani ng gobyerno, ako,
Oh. Yung mga district engineer ng Bulacan.
yung mga, <laughs> oh, yung mga sila Bryce na umaamin, yung Alcantara, siguradong nagsisinungaling, makikita mo naman talaga na ano eh, yung huling-huli na, pero
Oh. Eh, si Curlee Discaya, ano tingin niya sa kanya?
nagsisinungaling. Si Curlee, alam mo, eh, complicit rin siya.
Oo. Oo.
Dahil ako, hindi ako naniniwala na napipilitan lang siya. Ginagawa rin niya dahil gusto niya makakuha ng kontrata.
Para makatakas. <laughs>
Tao, masama sabihin, pero yung niname niya, eh, booking na booking, yung sinabi niyang kalabang ko, na yung <laughs> tumakbo sa distrito, na tumanggap, yung
Oo. Oh, si dating Congressman Marvin Rillo, hindi na tinalo po ninyo.
oo.
Opo, opo.
Oo, eh yun, obvious na obvious, tumanggap, hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses. Mali nga yung sinabi niya, alam mo, ang sinabi niya, eh, mga 5 o 6 na beses. Alam mo, tinignan ko, eh, siguro mga 31 kontrata ang ibinigay sa kanya.
<laughs>
Eh, nako, eh sige, baka <laughs> Pero to be fair naman, tatawagan din namin si Congressman Rillo para makuha ang kanyang panig.
Hindi lang tatlo, hindi lang lima. <laughs>
But in the meantime, Congressman Suntay, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you, ha.
Okay, sige, maraming salamat din.
Yeah, thank you. Si Congressman Bong Suntay ng 4th District ng Quezon City.